Pera, panggastos, ipon, anda. Magpakatotoo tayo. Yan talaga ang reason of reasons kung bakit karamihan sa mga Pinoy nagtatrabaho abroad. Pero teka, babybytes, bago tayo magpatuloy, gusto ko lang sabihin na ang content na ito ay naglalaman ng mga karaniwang sentimiento ng mga kababayan nating OFW. Kung mapansin mo na iba ito sa iyong pananaw at life experiences, good for you! Kung mayroon kang openness to listen to these things, you are welcome. Pero kung wala, you are free to scroll down. Ang sabi sa isang nagtrend na kanta, piliin mo rin ang Pilipinas, kapuluang kwintas ng perlas. Maganda ang Pilipinas at maraming maipagmamalaki ang mga Pilipino. Pero kung sa kabila ng pagkayod, sa kabila ng diploma at mga kakayanan, ay kinukulang pa rin ang panggastos ninyo, kapag ang mga oportunidad ay limitado, kapag puputulan na kayo ng kuryente, ng tubig, o kapag wala kayong kahit pang-ayos ng butas ng bubong, sasapat ba ang ganda ng Pinas? Kapag hindi ka makapag-demand sa kalidad ng serbisyo ng gobyerno dahil wala ka namang binabayad, o maski simpleng pag-iipon ay hindi mo magawa, kamahal-mahal pa ba ang bansa? Parang ang hirap mahalin ng Pilipinas, no? Parang ang lungkot mangarap. Mahirap umabante. Kung naisasangla ang pagiging Pilipino, may matitira pa bang Pinoy? Ano sa palagay ninyo? Comment nyo naman down below. Sa episode 2, kung saan natin sinabing, look for a dream greater than reality, we talked about the power of dreaming and how it can turn the tables for you and your loved ones. Kaya mahalagang magkaroon ng kakayanang mangarap. It's a way of telling yourself, this is what I deserve. This is what I must work on. Kung sa tingin mo, hirap kang makita yung pangarap na yon, look closely and panoorin mo muna ang episode 2. Tapos, balikan mo itong episode 3. Nakakataba ng puso ang sinabi ng isa nating commenter na si Mr. Bottles, and I quote, "Friendship is super love this video. Nakaka-proud din kasi we know na everyday na lumilipas, you're getting closer sa iyong dream. Dream mo for your family, and that's because of you. You chasing that dream. You being brave and selfless. Love you, friendship." Unquote. The thing is, hindi lang ako ang nasa ganitong kalsada ng buhay. Marami tayo. Marami tayong tumaya. Marami tayong nasa ganitong giyera ng buhay. 3 letters. O, F, W.
Kaya siguro maraming OFWs ang nahuhusgahan na madamot, kuripot, mayabang, at kung ano-ano pa. Kasi kapag pala nalayo ka sa pamilya mo, mas magiging matimbang bawat singko na kinikita mo. You will learn how to say no, because impressing people will be the least thing that you would care about in the world. Ikaw ba naman ang magpakalayo-layo para kumita ng dolyar, baht, yen, dirham at iba pa para sa mas malaking halaga ng piso? At kapalit noon, ang maraming pagkakataon na hindi mo kasama ang pamilya mo. Siguradong matututunan mong pahalagahan ang perang sinasahod mo. Anyway, if this video inspired and empowered you, feel free to join the Giabytes family and subscribe to this channel for more content like this. As of making this video, nasa 2,092 subscribers na tayo. Help me reach 3,000 babybytes. For collaboration, send me an email. You may also follow me on my Facebook page. Let us build a community rooted in love and support. Alam ninyo, fulfilling naman talagang maging OFW. Mahirap man malayo sa pamilya, mas matitiis mo yon kaysa magkakasama kayong kinakapos sa pang-araw-araw. Mas gugustuhin mong umiyak dahil namimiss mo ang mga mahal mo kaysa umiyak ka dahil wala kayong pambili ng gasol. Ang huwag lang talagang malilimutang isipin, eh hindi palaging Pasko. Kaya mahalaga mag-ipon kasi hindi dapat natatapos ang lahat sa pag-a-abroad. Dahil kahit anong mangyari, Pilipino tayo. At hindi man natin mapili ang Pilipinas sa ngayon, darating ang panahon na uuwi tayo. At sa panahon na yon, may mas maganda tayong plano. Kung ano man ang plano mong yon, know that I am with you in prayer. Hello, kababayan! I'm rooting for you. We can do this. Madali lang namang piliin ang Pilipinas. Pero sa ngayon, tayo muna. Pilipino muna bago Pilipinas. Ang sabi nga sa nagtrend na kanta, minsan natuwa ang may likha.